Hello, MJMotoTV here, and I am back for another video. But before anything else, don't forget to subscribe on my YouTube channel and hit the bell button to get notified for new videos. Let's go! What's up mga buddies? I am back again and it's time for another video. So, duty na naman, panibagong video na naman sa ating biyahe papunta ng San Jacinto. And sa mga nagtatanong pala, taga dito tayo, no? Sa San Fabian, Pangasinan. Ayan, puntahan yan ng mga beach goers, lalo na pag summer. Alright, and shoutout pala sa Star Force and kay Boss Renzo. And ayan pala ang kanilang Facebook page. So kung meron kayong mga gustong itanong sa kanila, kung kailangan nyo ng helmet, top box, at kahit anong pyesa ng motor, meron dyan. At shoutout na rin pala kay Potworks, ayan, kay Kuya na mekaniko ng Star Force, no? Magagaling yan, kahit anong motor, kaya niyan. Big bike, small bike, mountain bike, e-bike, lahat na.
Wow naman! Wow! Wow!
Pero seryoso nga, wala akong masabi dyan sa mga mekaniko nila dyan. Siya rin pala yung mekaniko na tumitingin dito sa ating motor. Nag-change oil, ano pa ba? Nagpapalit ng brake pads. Ano pa ba yung mga pinalitan na ni Potworks dito? Chain set natin, siya rin yung nagkabit nung ating racing pedal, ano? So pinakabit ko sa kanya, pero ako yung nagkabit. So siya lang ang tumapos. But anyways, shoutout sa inyo dyan sa Star Force at sa buong team ng Potworks. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
Sana all.
So going back, gulat ako kay kuya. Kala ko kasi nagpapabomba siya. <laughs>
Hindi kita sa mukha eh!
Kaya medyo napalingon kaya ako sa kanila. But anyways, iba yung ruta natin ngayon papunta ng ating workplace. So dadaan tayo ngayon sa bagong daan. Kaka-open lang yan last year. Dadaan tayo sa Mega Dike. Alright, sa mga hindi pa nakakaalam, literal na dike siya na ginawa para hindi umapaw yung Kayanga River dito sa San Fabian, lalo na kapag typhoon seasons. And ginawang double purpose siguro, kaya ginawa ng daan, okay? So shortcut ito, kapag dumaan ka dito, hindi ka na, or hindi mo na kailangan dumaan ng Mangaldan if you're going to San Jacinto dahil lusot na nito ay sa Barangay Embarcadero. So nasa Border na rin yung lalabasan mo. So nasa San Jacinto ka na rin. So kung gusto niyo i-try na dumaan dito sa shortcut na ito, hindi ko siya nire-recommend na daanan kapag gabi na kasi medyo madilim and literal na madilim talaga, no? And hindi siya safe pag gabi. So kung gusto niyo i-try na dumaan dito, ang mai-recommend ko sa inyong oras ay umaga hanggang hapon. So sa umaga maraming nagjo-jogging dyan. Sa hapon ganun din, marami rin nagjo-jogging dyan. Tapos marami na rin nagde-date kapag hapon dyan. And ayan, nasa Kayanga Bridge na tayo. So kapag paharap po kayo ng Dagupan, nandito yung ating daan sa left side, okay? Kapag southbound ka, andyan siya sa left after ng bridge. So ayan, no? Medyo ingat lang po tayo dito sa bandang unahan ng kalsadang ito dahil wala pang mga barriers sa gilid. Ayun, no? So kung makasabi ako ng mag-ingat, no? Tapos ako hataw ng hataw. <laughs> Anyways,
Sige.
medyo kabisado ko naman na itong kalsadang ito kaya pagbigyan niyo na ako. So, yan. So makikita nyo, napakaganda ng ating dinadaanan, napakalinis. Wala masyadong mga incoming traffic. Ano ba yun? Kapag sa may curve. So, ayan. So, kung makikita nyo sa aking screen, sa magkabilang side is taniman po yan ng mga kalamansi. So, lahat po ng inyong natatanaw na aking dinadaanan na taniman, lahat po yan ay hindi ko pagmamayari.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh! Sige.
Alright, pagpasensya nyo na ako, talagang minsan corny talaga yung mga jokes ko.
Huwag kayo iiyak.
Alright, so fast forward, masyado na namang mahaba yung aking kwento, no? Umandar na naman yung pagiging madaldal ko. So, fast forward muna natin tong video na to. And we're back. So, malayo pa lang may napansin na akong mga bata na sumisenyas ng bomba. So, tara. Pagbigyan natin para sumaya naman yung araw nila.
Nice.
Follow nyo yan sa Facebook, ha? Follow nyo. Para makita kayo sa ano.
Sana all.
And ayan na nga, so padami sila ng padami. Medyo kinabahan ako kasi nag-over-rev yung bata. So kailangan ko atang iset yung limiter ko sa 10,000 RPM kapag wala naman kaming rides kasi baka mag-over-rev, kawawa naman tayo pag sumabog yung makina natin.
Huwag kayo iiyak.
And namigay na rin pala ako ng stickers dyan para matuwa naman yung mga bata. So ganun pala yung feeling, no, kapag napapasaya mo yung mga bata kahit nasasaktan ka kasi nahihirapan yung motor mo.
Huwag kayo iiyak.
Sige.
Pero at least, di ba, nakapagpasaya tayo. So, eto, no, nagsasign din si Kuya. Sige, pagbigyan na rin natin to. Yeesh, grabe Kuya, talagang damang-dama mo ah.
Pag binigay ko yung binirit ko yung ano niya, binibigay niya talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko.
Sige.
Shoutout pala dun sa mga batang na-meet ko kanina. So sana mapanood nyo itong video ito para makita nyo kung gaano nyo ko pinakaba. And kita-kits ulit, no, pag napadaan ako ulit dito for another bomba serye.
Sana all.
And at this juncture, so at this juncture talaga, no? So kala mo nag-MC sa ano eh, sa mga event eh.
Sige.
And as we continue dito sa dinadaanan natin, medyo nagmamadali na ako kasi baka malate na ako. So ayan na naman, meron na naman akong batang nakikita nagsumisenyas ng bomba. So sige, pagbigyan na natin to. Sulitin na natin to. Medyo mabilis na yung kamay ko dyan kasi sobrang nakaba ko yan, insan.
Sige.
Sheesh! So hanggang dito na lang muna mga buddies. Thank you for watching and huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel and please follow my FB page, MJMotoTV. Alright, ride safe!